Ganda ng panahon, mukhang uulan. <laughs> So what is up guys, no, after six months na hindi nakakapag-vlog, dito tayo ulit ngayon. Sorry, sorry. Masyadong inactive or masyadong napakatagal ng interval na hindi ako nag-vlog kasi kumuha tayo ng bagong kotse ngayon at ito yung dinadrive natin ngayon. Ngayon, papunta tayo dun kay Papi J J na pinagbilhan natin ng kotse kasi yung mags ay hindi kasama sa binili ko. So, papalitan namin ng Leia Mags na which is yung O E M na fourteens ng G L I. At yun, papunta ako ngayon doon. So maya, kwentuhan tayo kung ano mga naging ganap ko, kung ano nangyari sa akin. So kararating lang natin dito sa yeah, Cuenca, Batangas. Ngayon bundok oh. Tapos ito yung mags na ipapalit natin kasi hindi kasama to sa binili ko. So nung ano ko pa siya binili, nung twenty-four pa. Ngayon lang nakapag-vlog kasi sobrang busy din. Ayan, pakita ko sa inyo. Pero nauna yung pagpo-post ko nito sa Facebook bago ko i-vlog eh. So ayan, kompleto center caps niyan. Shoutout kay boss, ano, yung napagbilang ko, di ko matandaan pangalan, taga Las Piñas. Kompleto naman ng caps, usable yung tires. Tapos ito yung wheel bearing. So pakita ko sa inyo yung Levin ni Boss J J. Ito na dito. Ayan, ayan, blue. Sariwa yan. Ano siya, love life siya na ginawang Levin setup na four door. Kasi usually, ang alam ko yung mga Levin na legit, uh, two door lang sila. Tapos sa akin na yun, ano eh, black top. Di ko lang alam kung bukas yung pinto. Kaya <laughs> hindi, ano, hindi natin mapapakita. Pero naka black top to. Tapos tri-spoke. Ganito. Balik tayo dito sa labas. Ito si Boss J J. Boss, hi ka naman sa vlog. Napakadali ka pulong niya. Pakita, ay, pakita ko to small body mo ha. So ito yung isa niyang project na binubuo. Actually, gusto ko small body talaga una kong kunin na kotse. Kaso, masyado na luma. Ayan no. Silver top.
Twin Cam twenty. Maya, uh, tanong natin sa kanya kung bukas yung ano. Pakita ko yung Love Life. Yung A E one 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 niya na Levin. Pakita, pakita ko sa inyo yung makina. Black top naman makina nun. So, yun. Medyo maingay sa kapitbahay. Uh, New Year kasi ngayon. Tapos yun, uh, papalit muna mags. Palitan, papalitan muna mags. Para may balik ko na itong puti. Baka magasgasan ko pa, wala pang bayad dyan. <laughs> Yan. So yun, papalitan muna namin ng mags to. Yan, kumpleto center caps yan eh. So magkalas-kalas muna kami, kalas kabit. Timelapse tayo. So yan. Napalitan na namin yung mga mags.
Palatandaan ko.
Ha?
Yun ang palatandaan ko kung pagka pa at saka napalitan na.
Oo. Oo. So yung kulay ng mags niya, orig pa naman. Ito. Pinturay lang to. Yan. Maya, uwi muna tayo sa Lipa. Tapos, pakita ko sa inyo yung kotse. Ay, papi! Nabubuksan gahod nito. Pasilip nga na. Hindi, itong ano.
Ah, ito.
Pakita nga natin makina nito.
Ako, ano lang to, stock lang. Wala na.
<laughs> Stuck na ano. Kanina hinihila ko, sabi ko, bit ayaw. Ayan. Ito yung mags. Salt na.
Stock lang.
Pero may buyer na din to, no?
Ah, hindi pa sure.
Di pa sure.
Titingnan pa. Sa amin nga, hindi ko na nagagamit eh.
Sarap.
Diyan lang siya sa bahay.
Napaluluwas naman. Kita ko yung gulat ko yung nakita sa interesting car spotting.
Daily.
Sarap. So ayan, napalitan na natin ng mags. Ah, uh, mas, ewan ko, mas nagaganda na ako sa O E M ngayon eh. Pero syempre, pag-ipunan natin yung ano, palitan din natin to ng mags, pag-ipunan na lang natin. Tapos, ayan, okay naman siya. Kasi yung mags na S A three R, orig kasi yun, hindi kasama sa binili ko kasi hindi na kaya ng budget. So ayan, drive na ako pa uwi ng Lipa kasi mag New Year yan, dami nagtotorotot. So yun.
So, driving tayo pa uwi ngayon ng Lipa kasi magse-celebrate na New Year mamayang gabi. Yeah, okay, oh, kompleto busina. So, itong kotse, yun, si J J, parang ano lang eh. Parang nakatambayan ko lang dati sa Shell. Nakilala ko, so pinost niya tong big body. Sabi ko, parang sariwa. So, nagka-interest ako. Na, may mga <laughs> naangit na, may mga gamit. So, nagka-interest ako dito sa kotse. Tapos sabi ko, nung sinilip ko, sabi ko, okay to ah. Sariwa. Ah, pagkasilip ko, tangina nung twenty-four, sabi ko, gusto ko na iuwi. Kasi, nung pagka-check namin ni Sam, kasama ko Sam bumili ng kotse, sariwa talaga. Parang as in, wala akong masabi na, sabi ko, okay to, G L I. Sariwa yung loob. Tapos, okay naman manakbo. Yun nga, kailangan pa pa palitan yung mga wheel bearing, engine support. Pero kahit may papalitin na ganun, jackpot na ako dito sa unit na to kasi nung nakuha ko, may mga pyesa na si Boss J J na, alam mo yun, na na-order na daw niya, na kumbaga inaantay na lang namin, tapos puntahan ko na lang sa kanila. Tapos ako na pa, magpapakabit. So ang total na mag-, parang magagastos ko na lang is yung labor lang sa pagpapakabit. Okay, malamig yung aircon. Yung ride medyo matigas lang pero kaya naman itono, totono na lang siguro. Kasi siguro tono na lang sa ano daw, sa preload na tinatawag. Kasi walang damping adjustment tong ano eh. Itong yung coilover. Ayan, chill drive lang tayo. Ayoko pa dalhin sa Manila kasi parang gusto ko munang, wala lang, gusto ko enjoyin muna dito sa Lipa. Tapos pag kampante na ako iluwas, iluluwas ko. So yung pa pala may exhaust leak, may leak yung exhaust, pero yun, na-order na din naman daw yung, na-order na din daw yung headers na secondary. Tapos meron din akong headers na galing kay Boss J J na pang silver top. So tsaka ako na ikakabit siguro yun pag magpo-full exhaust na ako na yung palit. Madami, madami akong gustong gawin dito sa kotse, pero ayun, trabaho <laughs> muna. Utay-utayin, sabi nga ni Boss J J, enjoyin ko lang muna. Utay-utayin ko, ganun. Kaya naman ako nahilig sa big body kasi, hindi mo totally hilig. Or parang ganun na rin eh.
Parang dati kasi, tatay ko naka-Corolla, unang kotse niya. Hindi man total, ayun na, unang kotse niya. Pero una niya sasakyan, ang alam ko owner yata, na ginagamit niya sa trabaho. Nag-owner siya, yung owner type Jeep. Tapos, ang alam ko una niyang kotse, big body na G L I, same model nito, na nakabili nga yata taga Taal. Kaso, hindi ko na mahagilap kung sino may-ari eh. Yun yung una kong, ah, tawag dito, yun yung tinatarget ko sanang mabili. Kaso wala. Hindi ko na mahanap yung may-ari. So, ano na lang, ibang unit na lang kinuha ko. Since parehas naman G L I, ito na lang. Okay manakbo to. Saka dati kasi nung bata ako, ah, so madalas ako napunta ng car show. Tapos, di syempre, uso yung mga engine roar na mga bombahan. Ano nanalo lagi yung mga Toyota yung malalakas kasi meron silang ano sa makina yung Torotot, yung, ah, I T Bs, individual throttle body pala, na yun sabi ko, puta ayos to ah. Lakas ng tunog, tapos yung mga R P M nila sumasagad ng hanggang eight, nine. Doon ako na-amaze sa Toyota. Yun nga, dumating din yung panahon na yung pinsan ko nagka-Corolla din na big body, X E naman, pero yung makina niya pang Japan na five E F E. Ang alam ko, parang kasamahan siya ng mga four E F E, pero yung kanya one point five, fifteen hundred yung displacement. So ayun, kaya nahilig din ako sa Toyota, nagagamit-gamit ko yun eh. Ewan ko kung nakita niyo yun, uh, pinopost ko yun sa TikTok ko, yung Corolla ng pinsan ko, kaso uh, binenta na namin. <laughs> Mas gusto daw niya magmotor. Tapos ayun, hanggang sa dumating yung point na tangina. Yun, nitong year end na to, nakabili ako sarili ko sa sasakyan. Na hindi ko inaakala. Kumbaga hindi pa rin mag-sink in sa akin na tangina, may kotse nga pala ako. <laughs> Minsan pag naalis ako, na ano, pag nagtatrabaho sa Manila, yun, no last week lang, last week ko lang kasi, kasi ito nabili bago magpasko. Sabi ko parang namimiss ko na kagad yung kotse ko. <laughs> Ayun nga, hindi ko pa madala dun eh. Parang ayaw ko pa ilayo eh. Hindi pa kampante yung loob ko eh. Kaya dito-dito lang muna sa Lipa kasi pag nandito ka sa Lipa, kung may mangyari man, may mga tropa ako matatawagan kaagad. Basta, ang masasabi ko lang, ito yung biggest plot twist ko ngayon taong twenty twenty-three.
Na hindi ko inaakala na magkakameron ako. <laughs> Kaya, yun talaga yung plano ko. Parang, di ba six months ako nawala sa pagbablog. Sabi ko, putang ina, parang yung mga content ko kasi puro tambay, hataw, mga ganun. Alam niyo, gusto kong maipakita sa inyo yung some other way, uh, parang in some other way, gusto ko pakita sa inyo na parang nakaka basta inspiring shit, something, ganun. So yun, yun talaga plano ko, hindi ako magbablog. Sabi ko, tsaka ako magbablog pag nakabili na ako ng sarili ko sasakyan. So yun, after six months, seven months, ewan ko. Eh, ulit tayo. Meron tayo sasakyan. Siyempre, iba din talaga yung feeling na yun, makabili ka ng sarili mo sasakyan gamit yung sarili mong pera. Na alam mo sa sarili mo na dati, nanghihiram ka lang ng kotse, makikibomba dito, bomba doon, pasakay dito, pasakay doon, pasundo naman dito, pasundo doon. Mga ganun bang bagay na basta, yun lang, uh, parang basta ibang-iba. Ibang-iba ang feeling pag meron kayo sariling sasakyan. Promise yun, tunay yun. Ito yung loob. Shoutout nga pala kay Boss Pat na taga-Tambo. Ayan, okay na yung... Kasi nung nakuha ko tong kotse, ma... <laughs> yung ilaw masyado malabo, tapos hindi nagana ng I S two speedometer. Kasi ito, speedometer, R P M. Yung R P M, akala ko, tawag dito, yung R P M, nagka-cut off ng four thousand five hundred. So akala ko may problema yung computer box. So natakot kaagad ako. Tapos yan, yung speedometer delay. Pero buti na lang, delay lang yan, parehas. So okay na yan, parehas. Wala nang delay. Tapos ito, yan. Nilagyan din niya ng ilaw, pati ito sa ano. Shoutout kay Boss ano, Boss Patrick, taga Tambo. Lagay ko dito pag pag yung mga speedometer nyo may problema, baka kaya niya i-check, kaya niyang gawin. So yun, pa-check nyo sa kanya. Lagay ko dito yung kanyang Facebook page. So dumalaw dito sa Ayala kasi wala lang, pinicturan ko lang. Ang ganda ng ulap eh. So yun, <clears throat> medyo short vlog lang to. Pero madami pa tayo magiging vlog dyan. Madami, ano? Siyempre, first project car. Kaya, mga pinturahin, ayan, may mga bulutong. Ang dumi nga eh, hindi ko na napalinis. Wala yatang bukas na car wash today. So yun, short vlog lang to, dumalaw dito para magpicture. Pero yeah, soon tatambay natin yan. Tapos yan, ito yung buong kotse. Pakita ko sa inyo yung interior. Medyo makalat lang dito sa likod. Ayan. Sariwa yan, sir.
Sariwa mga upuan, kadumi lang. Dito ako kinarga yung gulong eh. Pero madali na, palinis na lang natin yan. Yun o. Okay, okay lahat. So yon, engine natin four A F E, all stock lang. Naka-headers, palit headers to. So yun, yung leak niya nasa headers, pero padating na rin yun. In order na. Yung secondary. Tapos yan, oil overs. Yeah, all stock lang yan na sixteen hundred. So yun lang. Dumaan lang talaga ako dito sa Ayala para mapakita sa inyo tong kotse. Yan yan, anytime soon na gagawa natin to ng content. Unti-unti natin itong bubuuin kasi nga sabi ni Boss J J, utay-utayin ko lang. Enjoyin ko lang yung kotse. Yan. Pero sa makina, wala din ako masabi sa makina nito eh. Kasi kahapon nagpunta kaming Petron Malvar. Siyempre, tinesting ko kasi this past few days pinaayos ko yung mga mga maliliit na bagay na kailangan ayusin. E naayos na tinesting ko. Tangina, wala akong masabi sa makina. <laughs> Malakas. Totally malakas. May takbo. Yun yun. So yun. Ah, uh, ito nga pala, una kong kotse na hindi ko alam kung ano ipapangalan ko. Baka may suggestions kayo guys. Comment nyo lang, comment down below kung ano ipapangalan ko. Basta ito, unang kotse na nabili ko gamit sariling pera ko. Hindi naman sa pagmamayabang, pero yun ang tunay. Ayan. Kung nag-enjoy kayo sa panonood ng vlog ko, maraming salamat. Siyempre, uh, ayun, gagawa tayo ng maraming content habang binubuo natin tong kotse natin. Ah, dami na nagbobombahan. New Year na kasi mamaya. So yun guys, ito yung biggest plot twist ko na nangyari sa akin ngayong taon. Ayos, sarap. Diba? Stock lang yan, boss. <laughs> Ano, eh, uh, soon, gagawa tayo ng content. Madaming content dito sa kotseng to. So yun lang guys. Peace out.